Huh? Kaya to? Ako at si Mama? September 15, 2004? Ang weird. Drawing ng patay? Huwag mong sirain! <laughs> Laro lang! Bakit namatay yung electric fan? Tara, nagugutom na ako.
Tilly, tilly, bo, close your eyes now. Someone's walking outside and knocking on the door.
Ito. Huh?
Sila ang sumira sa amin.
Hindi ko din, Robin.
Bakit mo kami ginising? Bakit mo kami ginising?
Lara, anong ginagawa mo? Pinupunit ko ay mapunit, ate.
Babalik mo yan.
I'm going to get you. Where are you? I will find you.
Dito na naman yung drawing.
Hindi pa tapos ang laro natin.